Welcome back to our YouTube Star Pulse C Philippines, your ultimate source for the latest and hottest entertainment news in the country. If you're new here, don't forget to hit that like button, subscribe, and ring the notification bell para updated ka sa mga trending na balita. Mga kapuso at kapamilya, isang mainit na balita para sa ating lahat. Ang bagong limited series nina Gabbi Garcia at Khalil Ramos na How to Cheat Death ay nagdebut sa #2 spot sa Netflix Philippines. Isang patunay na patok na patok ito sa ating mga manonood. Ano nga ba ang dahilan sa likod ng tagumpay ng 6-episode series na ito? Alamin natin. How to Cheat Death ay isang 6-episode limited series na pinagbibidahan ng real-life couple na sina Khalil Ramos at Gabbi Garcia. Sa direksyon nina Mike Mendoza at Messi Mendoza, hatid nito ang kakaibang kwento na tiyak na magpapaisip sa ating lahat. Narito ang episode titles: When Opposites Attract, Sparks Does a Gift or a Curse? What difference does it make? Breaking the Curse, Cheating Death, base sa mga pamagat pa lang, mukhang puno ng twists at turns ang kwento. Ano kaya ang sikreto sa likod ng success nito? Una sa lahat, kilig overload. Alam naman natin na may chemistry na sina Gabbi at Khalil sa totoong buhay, kaya hindi na nakakapagtaka kung bakit ramdam ang natural nilang connection sa screen. Pangalawa, fresh ang concept. Sa dami ng dramas ngayon, nag-stand out ang Key How to Cheat Death dahil sa misteryo at kakaibang narrative nito. Pangatlo, solid direction. Ang duo nina Mike at Messi Mendoza ay may kakaibang paraan ng storytelling na pinapanatili ang audience sa edge ng kanilang upuan. Maraming netizens ang nagsasabing hindi nila mabitawan ang series na ito. Ikaw, napanood mo na ba? Comment down below kung anong episode ang pinakapaborito mo. Pero syempre, hindi madali ang pagiging #2. Ang kasalukuyang #1 ay ang South Korean drama na When Life Gives You Tangerines nina Izzy at Park Bo-gum. Mula pa noong March 9, 2025, nangunguna ito, maliban na lang noong March 27 tandang bawas 28 ng pansamantalang naging #1 ang Wake Hero. Sa kabila ng matinding kompetisyon, napasok pa rin sa #2 ang Key How to Cheat Death. Kaya naman exciting kung aangat pa ito sa #1 spot sa mga susunod na araw. At kung mahilig kayo sa Netflix binge-watching, heto ang ilan sa mga paparating pangpalabas: Black Mirror, Season 7, streaming na sa April 10, Widows War nina Bea Alonzo at Carla Abellana, darating sa April 16 na. Samantala, sa pelikula naman, ang Isampung Utos kay Josh, na pinagbibidahan nina Jerald Napoles at Pepe Herrera, ay mapapanood na sa Netflix simula April 17. Kaya siguraduhin na updated kayo sa lahat ng Netflix hits para hindi kayo mahuli sa usapan. Ayan na nga mga ka-Netflix. Ang Key How to Cheat Death ay patuloy na umaarangkada at posibleng maging #1 sa susunod na linggo.
Kaya kung hindi mo pa ito napapanood, huwag nang magpahuli. Ano ang masasabi ninyo sa series na ito? Magiging #1 kaya ito sa susunod na linggo? Comment down below. At syempre, huwag kalimutang i-like, share, at subscribe para sa iba pang updates sa mundo ng entertainment. Don't forget to like, share, at i-spread ang good vibes. See you in our next video, dito lang sa Star Pulse Philippines. Stay buzzing!